Muli na namang sinusubok ng tadhana ang tibay at tatag ng loob ng Unkabogable Star at It's Showtime host na si Vice Ganda. Ngayong inilabas na ng M T R C B ang pataw nitong twelve-day suspension sa programa nilang It's Showtime na siyang kaparusahan dahil sa di umano'y malaswa at bastos na pamamaraan nila ng real-life partner niyang si Ion Perez sa pagkain ng icing ng cake sa harap ng mga bata sa programa noong July twenty-five, twenty twenty-three episode nito. Bukod dito, inilabas na rin ng M T R C B ang mahabang listahan ng mga nakaraan pang naging paglabag ng programa sa Implementing Rules and Regulations ng Presidential Decree Number one nine eight six. Inisa-isa rin ng M T R C B ang mga nakaraang complaints sa It's Showtime na pinalagpas na nga lamang daw nila sa diwa ng pagiging patas at katarungan. Nang dahil sa pagkain ng icing ng Vice Ion sa paraang hindi daw katanggap-tanggap ayon sa M T R C B ay nasuspend ang buong programa at walang trabaho for twelve days ang mga staffs and crews nito na maaaring arawan lamang kung kumita. Hindi maiwasang makaramdam ng guilt dito si Vice, lalo pat siya ang ginigisa ng ilang tao na nagsasabing siya ang promotor sa pagkakasuspend nila. Gayunpaman, anumang hirap ang pinagdaraanan nila ngayon kasama ang buong Showtime family ay mas pinili ni Vice na tignan ang kabutihan sa mga nangyayari bilang reaksyon sa parusang suspension sa kanila sa loob ng twelve days ay nag-iwan si Vice ng makabuluhang mensahe. Anya, in the middle of every difficulty lies opportunity, na ang ibig sabihin ay may magandang kalalabasan anuman ang pagsubok na pinagdaraanan. Kasabay nito ay ipinost ni Vice ang mga litrato ng magagandang alaala ng mga pinagsamahan nilang mga host ng It's Showtime. Samantala, sa parte naman ng It's Showtime Management ay agad silang naglabas ng official statement na nagsasabing aapila sila sa ipinataw na suspension sa kanilang programa. Pero nanindigan rin ang management na wala silang ginawang violation. Gayunpaman, makikipagtulungan sila sa M T R C B para siguraduhin magpapatuloy ang It's Showtime sa pagbibigay ng aliw at saya sa mga manonood. Sa huli ay patuloy ang pasasalamat ng It's Showtime family sa madlang people sa kanilang walang sawang pagmamahal at suporta sa programa. Samantala, narito naman ang aktwal na reaksyon ni Vice Ganda at pagyakap sa boss nilang si Miss Cory Vidanes noong malaman nilang twelve days suspended ang kanilang programa.